Nandito na tayo sa Avalon Park. Malapit lang pala ito. Pasyal na tayo. Hindi ko dala ang aking gimbal. So, ito na ang aking pasyal ulit. Bali, ibang side to ng park. Nag-try tayo sumakay sa bus. Ayan, ang ganda ng nature. Medyo malamig-lamig. Medyo kulimlim. Saan ba? Ah, dito tayo nag-party nung isang araw. Nung children's party. Ang ganda. Doon tayo sa may may fish pond. Fish pond. Ilog-ilugan. Ay, may release pala dito. Tapos yun, parang may tunnel doon. Ah! Yan yung release. May train. Pwede kaya tayo sumakay dyan. Tingnan natin mamaya. And, dumayo nga ako dito sa Avalon Park. Dito tayo tumambay sa may shade. Kasi, kita nyo ba yung cherry blossom na naandun? Tapos nandun na yung palaruan. Kasi ano, didiscuss ko sana sa inyo yung miscarriage. Pero baka sa bahay na lang kasi nakalimutan ko kasi yung aking kodigo. Yes, may kodigo ako pa, kasi baka minsan nakakalimutan ko. Siyempre, dapat prepare tayo pag tayo ay magagawa ng video. And medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. Galing na ako dun sa nurse. Madami siyang binigay sa akin. Papakita ko na lang pala yung binigay niya sa akin. Para meron tayong content dito sa Avalon Park. May binigay siya sa akin. Ito oh. Marami siyang binigay. Mga kailangan basahin, mga kailangan kontakin ng mga person, kung if ever may mga tanong ako, eh, tapos magtanong daw ako doon kasi decided na kami ni Lola na hindi na pasundan yung yung nakaraan ko ang nakunan ako. Tapos, paano kung, kasi madami kasing ano, issues. So, mag-try daw akong kumausap ng mga ka-age ko na same situation, kung kung mababago ang aming desisyon o kaya ay O kaya ay kung may mga tanong ako ay matanong ko sa kanya. Tapos yun, medyo ang aking ang aking skills sa English ay nag-i-improve na kasi naririnig ko na yung mga pinagsasabi nila. <laughs> Tapos yung nakakapagtanong ako, eh medyo meron din namang magandang nangyari nitong mga nakaraang mga conversation ko sa kanila. Yes, mga Kiwi po yung mga kausap ko, yung nurse, puros Kiwi. And buti na lang napapatapat talaga ako sa mga madaling makausap or talagang, talagang kinakapanin talaga nila. So, ito yung binigay sa akin. Tingnan natin kung anong laman. Ito ay bigay na, sabi ito to, with love to you. This gift is, this gift has been created from the heart of our little boys' loved ones. Mm. And gently prepared to your family for your little one. Uh, ang sponsor pala, Byron's Legacy. Ah. So, tingnan natin. Meron sila ditong Facebook. Ayan. Basahin nyo na lang. Byron's Legacy. Tingnan natin. Huwag natin sirain ang ribbon. Tapos, ang ganda nung parang lace. Picture natin. Parang nag-e-endorse na ako. Ang lamig siya. Balak ko pa naman sana hindi mag-jacket pero hindi ko nilipad. Nakakaya naman sa in-, nag-endorse kung iwawala ko tong kanilang papel. Ah, laman. Kung maalala nyo yung sa aking sa aking midwife may binigay din sa akin. Tapos yung nurse may binigay din sa akin ngayon. Ito, card. Byron's Memory. And parang may nangyaring masama sa aking gimbal. Ayaw na mag-function ng kanyang, ay, bumagsak to kanina sa upuan at ngayon bumagsak ulit sa inyo. Sa, sa lamesa kayo. Ang lakas kasi ng hangin, dinala kayo. So, ito yung may card. Ito, may drawing. I cared you every second of your life and I will love you every second of mine. Oh.
Paki-translate nga. So, ito ay ang ganda. Hindi ko kayo makita mukha ko. Minsan na naman kayo. Ayan. Ginan ginanchil yung puso. Ano ito? Wallet. Ah, wala lang. Ginanchilyo lang na puso. Ah, dito natin i-attach yung ating galing sa midwife na butterfly. Ang ganda. Ang cute. Oh, may care sila sa akin. Tapos, tissue. Gusto yata akong paiyakin. Tapos may lamang red seal, strawberry. Ah, inumin ko ito mamaya. Hindi siguro ito may sugar. May sugar ba? Ito, meron din chocolate drink yung sa midwife. O, iinumin ko din yun sa isang araw. Hot and cold. Mm, raspberry and strawberry tea. Tapos, ay may kasamang ano, candle. Oh. May candle, pero hindi naman natin ito kailangan. Pang-design lang, alam nyo na. Tayo ay iglesia. Oh, okay. Thank you. Tapos, meron tayong maraming babasahin mamaya. Ayan yung pa-cherry blossom nila, oh. At ayan yung tunnel. Oh. Picture muna tayo sa tunnel. Ayan yung tunnel. And field trip ng mga bata. Ayan yung pa-cherry blossom. Ayan yung playground.
Ayan, dahil sa walang hagdan, nag-slide na lang ako. And doon naman tayo sa may senti-sentihan.
Sasakay na lang ako ng bus ulit. Punta ulit tayo dun sa ating dinaanan kanina kasi ayoko maglakad. And medyo hirap na hirap ang gimbal natin kasi dinadala ng hangin. Tingnan na lang natin kung anong resulta ng ating ginawa natin pamamasyal dito sa Avalon Park. Ayan. Avalon Park. And uwi na. Andito na tayo sa bus stop. Ayan, sa tapat lang yan ng Avalon Park. Ayan. Diyan tayo galing. Hintayin natin yung bus. Ayan. Natapusan, naglakad na lang ako. Wala naman kasi dumadaang bus. So, sa tingin ko naman makakauwi ako. Kasi pagliko dito, straight na. Papunta dun sa ating Dominion. Sa tingin niyo. <laughs> Basta go, go lang. May maps tayo. Ay, ang ganda ng mga bahay dito. Saka ito pa. Ah. Ngayon lang ako naglakad sa street na to. At ang bulaklak ng isa. Niningkad sa pula. Sana all. Ay, ang cute ng bahay. May pa-garden pa. Sana all. Dumaan na siya. <laughs> So, wala na. Dito na tayo sa paglalakad. At least, confirm, di tayo naliligaw.